Maagang dumating si Pangulong Bongbong Marcos sa Bambang Nueva Vizcaya para inspeksyonin ang pinsala ng sunod-sunod na bagyo. Nagsagawa siya ng aerial inspection bukod sa briefing mula sa local government officials. Umabot sa 15.5 million pesos ang halaga ng mga nasira ng bagyo doon, kabilang ang Bambang Bypass Road. Bukod sa food packs para sa mga biktima ng bagyo, nagbigay rin ang Pangulo ng 50 million pesos sa Nueva Vizcaya na makatutulong sa agarang pagbangon ng probinsya. Sunod na pinuntahan ang Isabela. Bukod sa tulong para sa mga magsasaka at mangingisda na biktima ng mga bagyo, nagpamahagi din ang Pangulo ng Certificates of Land Ownership Award o CLOA at Certificates of Condonation with Release of Mortgage o COCROMS para sa mga agrarian reform beneficiaries ng lalawigan.
Batid namin na ang pagkakautang ay isa sa mga nagbibigay sa inyo ng alalahanin. Kaya ngayong araw, namamahagi po tayo ng tinatawag na COCROM. Ibig sabihin niyan, Certificate of Condonation with Release of Mortgage. Wala na po. Lahat po ng naging utang ng mga agrarian reform beneficiary, burado na po. Wala na po, hindi nyo na kailangan alalahanin.
Tig 10 milyong piso naman ang ibinigay ng Office of the President sa bayan ng Tuguegarao at sa 20 pang munisipalidad ng Cagayan. 50 million pesos ang inabot sa provincial government ng Quirino at isa pang 50 million para sa probinsya ng Isabela. Hinihikayat ng Pangulo ang mga magsasaka na ipa-insure ang kanilang mga sakahan at pananim sa Philippine Crop Insurance Corporation, lalo na sa mga lugar na madalas daanan ng bagyo.
Means we are already the third generation ng pag nyo po kahit pagka nagkakaroon ng ganitong Marvin de Los Santos.
Sa ganitong paraan umano, maaring makakuha ng mga benepisyo sakaling mapinsala ng mga kalamidad ang kanilang mga pananim. Para sa Agenda, Pier Pastor, BNC.
Binisita rin ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga nasalanta ng bagyo sa Lingayen, Pangasinan. Naglaan ang gobyerno ng 50 milyong pisong tulong para sa 5,000 magsasaka at mangingisda. Nakatanggap ang bawat benepisyaryo ng tig 10,000 piso. Tiniyak ng Pangulo ang tuloy-tuloy na suporta para sa mga biktima ng bagyo.
Nagtitipon tayo hindi lamang upang magbigay ng tulong sa ating mga mamamayan, kundi upang maghatid ng suporta at pag-asa para sa lahat ng naapektuhan ng magkakasunod na bagyong tumama sa ating bansa. Inaatasan ko ang ating mga ahensya at mga lokal na pamahalaan na lalo pang paigtingin ang pagtugon sa pangangailangan ng mga Pangasinense.